Magsuot tag gloves guys kay grabe ba ni makamansya ning gabi. So ato ning panitan. Mag-gloves ta kay grabe ni makamansya niya, dugay mawala ba. Ana ni siya guys. Grabe kay makamansya ni niya. Motrabaho ba ta niya atong trabaho kay tigtimpla ba tag alak. So dapat nig duty nato wala di mancha atong kamot. Pero kung wala pa ta tigtimpla kuan guys, atong duty dili pa lang tigtimpla og alak. Okay, di mag-gloves. Kay sa bukid di pa ta nag-gloves ani. Pero kay ang atong kapital sa atong trabaho guys, ang atong kamot man. So kailangan jud na mag-gloves. <laughs> Arte-arte sa jud taron. Bitaw grabe ni kay makaitom sa kamot ning gabi guys. Sa katong kuan diha. Nakabalo sa wala kabalo. Muni siya lami ang muni lami siya nga gabi guys kani. Kaning naay ug si mama pa mo ni pinakalami nga gulayon kay kaning naay baglis-baglis. So uban sa ko ninyo nga magbalat aning gabi kay para natay <laughs> sudan. Lami na to katong puro lang gani dahon guys, himuon og laing niya kay <clears throat> pagpanguha nako dito kay wala man gud kay siya bag-o nga udlot. So kanin na lang kay na lang ano iyahang siya tawagan.
Lami ito kanang itong iyang udlot na bag-o ng kanang tawag ana, linghod pa yung yun yung masarap gawing laing. Tapos lagyan ng sili. Ah. Ito, masarap to lagyan ng gata. Or hindi gata, yung i-ano good guys, ipaksiw. Sarap to. Paksiw tapos lagyan ng bulad, kamatis, ah. Kasi dati guys, kwento ko lang. <laughs> Dati ang dami kong tanim nito sa bukid. Klase-klase. Klase-klase variety. Yung wala pa akong trabaho, nagtanim ako dito sa bukid. Tapos pag wala akong ulam, alam niyo yung takway. Yung takway niya guys. Nag-harvest ako ng mga takway kasi madami mang takway. Yan lang yung inuulam ko. Ang ginagawa ko, lagyan ko lang ng magic, <laughs> suka, yung mga panakot, asin, bitchin, ganyan. Tapos kunting mantika. Grabe kasarap guys. Yun lang yung ulam ko doon. Naikwento ko lang naman. <laughs> Bitaw eh. Sus, naunsa naman yung dahon ani guys. Dali ra kay na laos. Ana lang oh. Mula ni pag naggulay ka nito guys, itong part na to ang pinakahasol jud kanang magbalat.
Abuti ng oras. Ito oh, masarap sana. Lagay natin yan. Masarap man to guys, yung ang ginagawa namin dati dito sa bukid. Pag marami, binabalatan na namin to lahat. Dami kami binabalatan. Tapos, binibilad sa araw. Binibilad sa araw guys. So marami naman sigurong may alam niyan. May gumagawa niyan. Ito oh. Ayan, ginakunan ng ganyan. Tapos ang ginagawa namin ito guys, ginaganyan oh. Hindi ko na alam. Pwede na yan eh. Halo. Yun. Masarap nito yung sabi ko nga, yung mga dahon lang. Yung mga batang dahon, tapos takway, yun lahat. So kay kunti man lang to, isali na natin lahat. Kina to. Ayan guys. May mga ano pa. Pati pagbalat ng gabi, kailangan nating i-document. I-document kay para may ano tayo, pang-update. <laughs> Kasi hindi man tayo nagta-travel, wala man tayong travel guys. Nandito lang man tayo.
So, ito na lang gawin natin. Kung ano yung ginagawa natin, hala, i-video. <laughs> Kaya yung iba dyan na nahihirapan, na sinasabi na wala nang mai-update, wala nang mai-video. Ay. I-video nyo lahat. Naghuhugas kayo dyan ng plato o unsa dyan or whatever, naglaba. Katulad nito, nagbalat ng gabi, i-video nyo kaya para may masaya si Lolo ba? <laughs> Masaya si Lolo at si Lola. So guys, putulin ko muna tayo muna itong ano guys ha, video natin kasi medyo, medyo mahaba na guys ba. Diba? So, siyempre itutuloy natin tong pagbabalat ng gabi. Balatan natin lahat guys para isang lutuan na lang. So ito yung balat niya guys, oh. Sa bukid, pag may mga alaga ka, para man tayo itong si ano eh, puro kwento. <laughs> Sa bukid, pag may mga alaga ka dyan, like baboy, ginano namin to, ginapakain sa baboy. Yan, oh. So, hanggang dito na lang tong video natin guys dahil tapusin ko tong balatan. Ito na yung nabalatan natin guys, oh. 14 minutes. Sa 10 minutes lang, yan lang yung nabalatan natin. So, abutin talaga tayo ng isang oras ito guys. So, maraming salamat sa lahat, sa mga tagapanood natin dyan. So, tuloy lang natin tong balatan. Sa mga nahihirapan gumawa ng video, sa mga katulad ko na palagi lang nasa bahay, nasa trabaho, nasa bukid, hindi nakapag-travel, hindi nakapag-mall dahil walang pera. <laughs> Kung anong ginagawa nyo sa bahay, i-video nyo yan, tapos para ibigay nyo kay Lolo at kay Lola para masaya sila guys. Yun lang. So daghang salamat, maraming salamat. Thank you everyone for watching my video. God bless you all.